Magandang araw sa'yo. Um, sa panahon ngayon na ang daming paraan para kumonekta, online man o harapan, napapansin mo ba na parang, parang mas bihira nating pag-usapan yung mga bagay na talagang mahalaga sa puso natin?
Oo nga eh.
Lalo na pagdating sa ating pananampalataya. May isang konsepto kasi na nabasa ko, tinatawag na silent tragedy o tahimik na trahedya.
Ah, yan ba yung...
Oo, hindi raw ito yung pagkontra ng mundo sa Ebanghelyo, kundi yung mismong pananahimik nating mga naniniwala. Medyo mabigat isipin, no?
Totoo o lalim yan?
Kaya sa ating pagtalakay ngayon, bubuklatin natin itong mga ideya mula sa aklat na Sow Boldly, Reap Eternally. Kasi ang isang malaking tanong na sinasagot nito, sapat na ba talaga na maging mabuting halimbawa lang tayo?
Hmm, good question.
O kailangan may kasama itong sinasadyang pagpapahayag, yung tinatawag na proclamation, lalo na sa mga taong nakakasalumuhan natin araw-araw?
Interesting.
Ang misyong natin dito, unawain kung paano ba magsalita tungkol sa pananampalataya sa paraang natural, hindi pilit, gamit mismo ang mga relasyon na meron na tayo.
Okay.
At titignan din natin yung idea ng um, pagpaparami ng pananampalataya, hindi lang basta pagdadagdag ng bilang.
Okay. Simulan na nating himayin ito. Ang unang tanong, bakit nga ba hindi raw sapat ang manahimik lang?
Sige. Kasi 'di ba madalas nating marinig, actions speak louder than words. Marami sa atin parang komportable na lang sa pagiging mabuting tao, isang tahimik na presence, ganyan.
Oh, yun yung common na mindset.
Pero sabi nga sa aklat, bagamat napakahalaga ng ating pamumuhay o presence, parang hindi nito lubusang natutupad yung utos sa Mateo twenty-eight nineteen to twenty na humayo kayo at gawing alagad.
Ah, yung Great Commission.
Oo, tapos may paalala pa sa Roma ten fourteen fifteen na paano nga naman maniniwala ang tao kung hindi nila narinig at paano sila makakarinig kung walang magpapahayag. Parang mukhang may kulang nga kung puro kilos lang.
Magandang punto yan para simulan. Kasi kung babalikan natin ang kasaysayan, um, yung unang simbahan sa Aklat ng Mga Gawa, kitang-kita na ang paniniwala nila ay nasa kapangyarihan ng salitang binibitawan.
Oo nga no.
Mula sa sermon ni Pedro noong Pentecostes, na alam mo yung libo-libo ang nabago, hanggang sa pagtatanggol ni Pablo sa harap ng mga pinuno, hindi sila nanahimik.
Talagang nagsasalita sila.
Meron ngang isang magandang analohiya rito na binabanggit. Ang ating mabuting pamumuhay, ang ating presence, ay parang ugat o roots. Ito yung nagbibigay sa atin ng credibility, di ba? Yung nagpapatibay sa lupa.
Okay, gets.
Pero ang pagpapahayag, ang proclamation, ito yung parang usbong o shoots.
Na lumalabas sa lupa, nagpapakita ng buhay, nagbibigay ng linaw. Kailangan pareho para mabuhay ang halaman.
Ah, okay. So parang hindi pwedeng isa lang. Kailangan connected, yung ugat at yung usbong. Parang ganun.
Eksakto. Kailangan both. Isipin mo rin ang isang parola o lighthouse. Napakatibay ng pundasyon niyan, di ba?
Oo naman.
Pero kung ang ilaw sa tuktok ay pundido o hindi nakasindi, anong silbi nito sa mga barkong dumadaan?
Wala, mapapahamak pa sila.
Tama, ang ating pamumuhay ang matibay na istruktura, pero ang ating pagpapahayag ang nagsisilbing ilaw na gumagabay. Ang isa na walang kasama ay uh, hindi kumpleto sa misyon. Yung tahimik na kabaitan, pwedeng hangaan, siyempre, pero hindi laging naiintindihan ang pinanggagalingan nito. Baka isipin lang, ah, mabait lang talaga.
Malinaw yun, malinaw. Ngayon, eto dito ako nahook eh. Here's where it gets really interesting para sa akin. Sinasabi rin kasi sa aklat na yung mga network natin, oo, yung pamilya natin na tinatawag ding oiko sa konteksto ng aklat, yung mga kasama natin sa trabaho o marketplace, agora, yung komunidad natin, polis, pati na yung mga koneksyon natin online, web.
Yung mga relasyon.
Hindi lang daw yan basta nagkataon lang.
Hmm.
Ang framing dito ay ito raw ay mga God-ordained mission fields, mga bukirin ng misyon na sadyang itinalaga ng Diyos para sa'yo, para sa atin. Nakakagulat isipin, no, na yung mga ordinaryong tao sa paligid mo ay sadyang inilagay dyan.
Parang may purpose pala lahat.
Oo, at ang pinaka-epektibong pagkalat daw ng Ebanghelyo ay hindi lang sa malalaking pagtitipon, kundi sa araw-araw na pakikipag-ugnayan nating mga karaniwang mananampalataya. Doon daw mismo sa mga network na yon.
At ang nakakaintriga nga dyan, dito kumokonekta yung konsepto ng person of peace na mababasa natin sa Lucas, uh, Kabanata ten.
Ah, sa Luke ten.
Oo, nung isinugo ni Jesus yung kanyang mga alagad, pansinin mo, hindi niya sinabi na subukan nilang kumbinsihin ang bawat taong makasalubong nila.
Hindi pala ganun.
Hindi, ang bilin niya, maghanap kayo ng isang tao, isang anak ng kapayapaan na bukas ang puso at magpapatulay sa inyo. Yung taong yon ang magiging tulay ninyo para maabot ang buong sambahayan niya o ang kanyang network.
Wow! Parang domino effect?
Parang ganun nga. Ang diskarte pala ay hindi lang basta pag-abot sa paisa-isang tao, kundi pagpaparami sa pamamagitan ng mga network na yan. At madalas, yung pamilya o oikos nga ang nagsisilbing unang hardin kung saan sumisibol ang pananampalataya bago pa ito kumalat sa ibang bahagi ng buhay natin. Hindi ito random, may diskarte pala.
Wow, ang galing. So, Parang strategic pala dapat ang approach, hindi lang basta bahala na okay, gets ko na. Kailangan may pamumuhay na totoo, kailangan may pagpapahayag at gagamitin natin yung mga relasyon na meron na tayo. Ang tanong ngayon, paano? Paano ba yung paglalakbay mula sa pagiging present lang, yung may mabuting presence, tungo sa mismong pagpapahayag o proclamation? Kasi um, parang ang hirap isingit niyan sa ordinaryong usapan, hindi ba?
Natural lang na isipin yan, mahirap naman talagang biglain, di ba? Ang sabi sa aklat, nagsisimula yan kapag ang ating integridad, yung ating kabutihan, yung kapayapaang nakikita sa atin, yung ating presence ay nakakalikha ng curiosity o pagkausyoso sa iba.
Ah, yung mapapansin nila.
Oo, yung tipong mapapaisip sila, bakit parang iba siya mag-handle ng stress? O bakit ang gaan ng dating niya kahit may problema? Yung ganon, pero hindi dapat huminto doon.
Okay.
Mahalaga na masundan ito ng paliwanag kapag nagkaroon ng pagkakataon. Gaya ng paalala sa First Pedro three fifteen, dapat lagi tayong handang na ipaliwanag ang pag-asa na nasa atin.
Laging handa.
Oo, kailangan daw nating lagpasan yung tinatawag na myth of the silent witness, yung paniniwalang sapat na ang mabuting gawa kahit walang salita. Ayon sa aklat, hindi ito sapat. May kulang pa rin.
Teka, parang ang laking hamon niyan kasi paano kung um, masira yung relationship dahil sa pagpapahayag o baka isipin nila, ano, nagyayabang lang ako o nangangaral.
Tama ka, may ganong panganib kaya mahalaga ang balanse. Diyan talaga nagkakamali minsan eh. Ito yung sinasabi ng aklat. Ang presence na walang proclamation ay maaaring hindi maintindihan.
Ah, okay.
Pwedeng isipin nila, ah, mabait lang talaga siya, o ganyan lang talaga kultura nila. Hindi nila makikita na si Kristo pala ang pinagmumulan noon.
Oo nga.
Sa kabilang dako naman, ang proclamation na walang presence na nagpapatunay dito, halimbawa, salita ka ng salita tungkol sa pag-ibig pero hindi ka naman magpamahal, o tungkol sa katapatan pero hindi ka naman matapat, ay malinaw na hypocrisy o pagkukunwari.
Yikes. Masama yun.
Mas nakakasira pa nga yun, di ba? Ang tunay na hamon ay ang pagtugmain ng dalawa, ang buhay na sumasalamin sa Ebanghelyo at ang mga salitang nagpapaliwanag nito. At alam mo, ang kwento mo, yung personal mong patotoo, kasama na yung mga kahinaan mo na naranasan ng biyaya ng Diyos, ay isa sa pinakamabisang tulay para dyan.
Yung testimony. Okay, gets ko yung balanse. Pero, um, paano naman yung pressure na baka mali ang masabi ko? O baka magmukhang scripted o pilit?
Ayaw naman nating maging parang robot na may mga memorized lines, di ba?
Magandang pag-aalala yan. Totoo yan. At dito pumapasok yung kahalagahan ng pagiging pinapatnubayan ng Espiritu.
Spirit-led.
Oo, hindi ito tungkol sa mga formula o script na dapat kabisaguhin. Ang binibigyang diin ay ang pagiging sensitibo natin sa pagkilos ng Espiritu Santo. Kailangan nating matutong makinig sa kanyang mga promptings o bulong sa puso at kilalanin ang kanyang perpektong timing, yung tinatawag na Kairos moments.
Kairos, yung tamang panahon?
Eksakto. Ang pagbabahagi ay dapat nagmumula sa isang pusong umaapaw, overflow, dahil sa pasasalamat at sa personal na karanasan kay Kristo, hindi dahil sa pakiramdam na obligasyon lang ito.
Ah, dapat galing sa puso.
Oo, at kasama sa pagiging sensitibo na to ay ang deep listening. Hindi lang basta pakikinig sa mga salita ng kausap mo, kundi ang pagsisikap na marinig at maunawaan ang puso sa likod ng mga salitang iyon. Ano ba talagang pinagdadaanan niya? Ano ang hinahanap niya? Kailangan nating makinig ng malalim.
So hindi lang basta maghihintay ng opportunity. Kailangan din actively listening at nakikiramdam sa guide ng espiritu. Okay, gets ko yan.
At kasabay ng pagiging spirit-led, kailangan din nating maging contextually aware o mulat sa konteksto ng kausap natin. Ang tawag dito ay contextualization without compromise.
Contextualization pero walang compromise. Paano yon?
Ang galing ng halimbawa ni Apostol Pablo dito nung nasa Atenas siya. Naalala mo yun sa Gawa Kabanata seventeen?
Ah, oo, oo, yung sa Areopagus.
Tama. Hindi siya dumating doon na may dalang standard presentation, di ba? Sa halip, napansin niya yung altar para sa hindi kilalang Diyos at ginamit niya yon, pati na yung mga tula ng sarili nilang mga pilosopo bilang tulay para simulan ng usapan tungkol kay Jesus.
Ang galing ng strategy niya.
Pero at ito ang mahalaga, hindi niya binago yung core message, ang pagkabuhay muli ni Kristo at ang panawagan sa pagsisi. Hindi siya nag-compromise. Dito pumapasok yung konsepto ng melody at rhythm.
Melody at rhythm, ano yon?
Ang melody ay yung di nagbabagong puso ng Ebanghelyo. Ito yung core. Si Kristo, kamatayan niya, muling pagkabuhay, kaligtasan sa biyaya. Hindi ito pwedeng baguhin.
Okay, yun yung melody. Non-negotiable.
Oo, ang rhythm naman ay yung paraan ng pagpapahayag na bumabagay sa kultura, sa wika, sa mga metapora at kwento na maiintindihan ng kausap. Dito tayo nagiging flexible.
Ah, so yung delivery, yung style.
Tama. Ang kailangang iwasan ay dalawang extremes. Una, ang syncretism, kung saan sobrang nag-a-adjust ka na nababago mo na ang mensahe mismo, yung melody.
Pangalawa ang irrelevance, kung saan sobrang higpit mo naman sa rhythm mo na hindi ka na maintindihan o makakonekta sa kausap mo. Kailangan ng wisdom dito.
Melody and rhythm. Gusto yung analogy na yan? Ang linaw. So paano natin maisasalin yan sa mga pang-araw-araw na usapan? Paano gawing natural yung pagpasok ng mga spiritual na tema nang hindi awkward or out of place? May mga practical tips ba mula sa aklat?
Meron, meron. Ang isang mungkahi ay gamitin mismo yung mga pang-araw-araw na pinag-uusapan natin bilang tulay o bridges. Mga simpleng bagay lang.
Tulay. Paano yon? Halimbawa?
Halimbawa, yung kausap mo, nagrarant tungkol sa stress sa trabaho. Normal yan, di ba? Pwedeng maging tulay yan para mapag-usapan ang tungkol sa tunay na kapahingahan at kahulugan sa buhay.
Ah, okay. Pwede.
Baka maipasok mo yung konsepto ng Sabbath rest o yung identidad natin kay Kristo na hindi base sa performance. O kaya naman, parenting challenges. Naku, common yan.
Oo, relate much.
Pwedeng maging daan yan para mapag-usap ang biyaya, ang pasensya, at ang walang kondisyong pag-ibig ng Diyos na kailangan nating lahat, pati ng mga anak natin.
Hmm, magandang connection mo.
Tapos, kapag napag-usapan ng mga issue ng social injustice na nakikita sa balita, pwedeng ikonekta yan sa usapin ng tunay na katarungan ayon sa Diyos at ang pag-asa sa kanyang pagpapanumbalik.
May mas malalim na perspective.
Yo, kahit yung simpleng paghanga sa ganda ng kalikasan, sa isang painting o sa musika, pwedeng maging pagkakataon yan para ituro ang usapan patungo sa may likha ng lahat ng kagandahan. Maraming pwedeng tulay.
Okay. So parang hinahanap pa ng natural na koneksyon yung ordinaryong buhay sa mas malalim na katotohanan ng Ebanghelyo. Hindi pilit.
Tama, yun ang punto. Ang tawag dito ay gospel saturation, parang paglalagay o paghalo ng ebanghelyo sa kabuuan ng ating buhay, hindi lang sa isang sulok o sa linggo lang.
Gospel saturation.
Mm-hmm.
Okay.
Parang asin na humahalo sa buong pagkain para magkalasa, o ilaw na nagbibigay liwanag sa buong silid. Hindi ito isang malaking event lang na mangyari minsan, kundi ang paglikha ng isang sustained atmosphere kung saan nagiging normal at natural na mapag-usapan ang mga espiritual na bagay.
Sustained atmosphere. Gusto ko yun.
May isang practical na tool pa nga na binabanggit, tinatawag na conversation mapping, parang gabay lang.
Conversation mapping. Ano naman yan? Parang ang systematic naman yan. Hindi ba parang nawawala yung naturalesa?
Magandang tanong yan, hindi naman ibig sabihin na parang checklist ito. Ito ay parang isang mental framework lang para maging mas intentional tayo sa pakikinig at pagkokonekta.
Simple lang ito. Una, tukuyin mo ang felt need o yung nararamdamang pangangailangan o issue ng kausap mo. Halimbawa, pag-aalala, kalungkutan, paghahanap ng purpose.
Okay, ano yung need niya?
Pangalawa, gumawa ka ng bridge statement o tulay na pangungusap na kumukonekta sa pang-araw-araw nilang karanasan. Pangatlo, ikonekta mo ito sa isang tema ng Ebanghelyo: biyaya, pag-asa, kapatawaran, pag-ibig ng Diyos.
Felt need, bridge, gospel theme.
Oo, pero syempre, susi pa rin dito yung empathetic listening, yung pakikinig para umunawa, hindi lang para sumagot at pagtatanong ng may pagmamalasakit. Ang goal pa rin ay genuine na pakikipag-ugnayan at pagmamalasakit, hindi ang maisakatuparan ang mapa. Ang mapa ay gabay lang, pero ang espiritu pa rin ang nagdidirekta ng paglalakbay.
Okay, malinaw yan. Hindi siya rigid formula, kundi guide lang. Ngayon, may isa pang malaking ideya na tingin ko mahalaga nating talakayin. Yung kaisipan na kailangan muna nating maging super ready o eksperto bago tayo magbahagi ng pananampalataya. Aminin natin, madalas ito yung pumipigil sa atin, di ba?
Oo, totoo yan. Malaking hadlang.
Yung feeling na, nako, hindi pa ako handa, o hindi ko pa kabisado lahat ng verses, o baka mapahiya lang ako. Pero ano ang sinasabi ng aklat tungkol dito? Kailangan ba talaga maging expert muna?
Napaka-common na hadlang yan. Pero ang ganda ng paalala mula sa Biblia mismo. Tingnan mo yung babaeng Samaritana sa Juan Kabanata four. Pagkatapos niyang makausap si Jesus sa tabi ng balon, anong ginawa niya?
Tumakbo siya pabalik sa bayan.
Oo, dumiretso siya sa bayan at sinabi sa mga tao, "Halika kayo, tingnan ninyo ang isang lalaking nagsabi sa akin ng lahat ng bagay na aking ginawa." Hindi siya nagantay ng ilang linggo o buwan. Agad-agad.
Oo nga, nag-share agad siya.
Ganun din yung lalaking Geraseno na pinalaya mula sa mga demonyo sa Marcos Kabanata five. Agad siyang umuwi at nagpatotoo sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Hindi sila nag-enroll muna sa discipleship class.
True. Hindi na nag-training pa?
Ang argumento ng aklat, yung paghihintay na maging perpekto o super-equipped ay nagiging bottleneck o malaking hadlang sa mabilis na paglalaganap ng ebanghelyo, pinapabagal natin.
So, hindi kailangan ng P H D sa theology para magsimula. Pwede na kahit newbie pa lang.
Hindi raw, pwedeng-pwede na. Dahil ang modelo na itinuro at ipinakita mismo ni Jesus ay hindi lang basta addition, pagdaragdag ng tagasunod, kundi multiplication, pagpaparami ng mga tagasunod na gagawa rin ng mga tagasunod.
Ah, multiplication, hindi lang addition.
Oo, ito yung puso ng misyon, yung simpleng konsepto na madalas gamitin sa training, see one, do one, teach one, Una, pagmasdan mo kung paano ginagawa, halimbawa, paano si Jesus nakipag-usap, paano nag-share yung mentor mo.
See one.
Pangalawa, subukan mong gawin. Magbahagi ka rin sa paraang natutunan mo kahit simple lang.
Do one.
Pangatlo, ituro mo sa iba para magawa rin nila.
Teach one.
Para dumami pa.
Eksakto. Ang kapangyarihan daw ay wala sa galing o perfeksyon ng naghahasik, kundi nasa binhi mismo, ang salita ng Diyos na may kakayahang tumubo at mamunga. Tayo ay tagahagis lang ng binhi.
Nasa salita ang power.
Oo. At itong teolohiya ng pagpaparami, makikita natin ang pattern mula pa sa Genesis, humayo kayo at magpakarami, sa tipan kay Abraham, pinagpala upang maging pagpapala sa iba, syempre sa Great Commission, gawing alagad ang lahat ng mga bansa hanggang sa aklat ng pahayag kung saan nakita ni Juan ang napakaraming tao mula sa bawat lahi at wika na sumasamba. Ang disenyo talaga ng Diyos ay pagpaparami, hindi lang pagdaragdag.
Wow. Multiplication, hindi addition. Malaking shift yan sa mindset. Nakaka-excite pero nakaka-challenge din. So ano to lahat para sa'yo na nakikinig sa atin ngayon? Ano ang pinaka-takeaway natin mula sa pagsisiyasat na ito sa mga ideya ng Sow Boldly, Reap Eternally?
Ang pinakamalaking pagbabago sa pananaw ay ang pag-alis mula sa pagiging kontento na isang tahimik lang na mananampalataya tungo sa pagiging aktibo at sadyang tagapagbahagi ng Ebanghelyo.
Mula sa silent tungo sa vocal, pero natural.
Oo, yun nga. At ang pinakamagandang balita, hindi mo kailangan pumunta sa malayo. Ang misyon mo ay nagsisimula mismo dyan sa mga taong nakakasalumuha mo araw-araw. Sa oikos, agora, polis, web mo.
Tunay nga, ang ating tinalakay ay hindi para magdagdag ng pabigat o pressure sa'yo. Sana hindi ganun ang dating. Sa halip, isa itong paanyaya na tingnan mo ang iyong mga pangkaraniwang pakikipag-ugnayan sa bahay, sa trabaho, sa paaralan, sa komunidad, maging online, hindi lang bilang simpleng tsikahan o transaksyon.
Hindi lang basta usap.
Oo, tingnan mo ito bilang mga potensyal na hardin kung saan maaaring itanim ng Diyos ang binhi ng kanyang salita. Ito ay isang pribilehiyo, hindi isang obligasyon na makibahagi sa kanyang ginagawa sa mga lugar kung saan kanya inilagay. Magsimula ka sa maliit, maging tapat, at magtiwala sa kanya na magpapatubo. Hindi ikaw ang magpapatubo eh.
Tayo tagatanim lang at bilang pangwakas na kaisipan para sa iyo. Kung ang bawat pakikipag-usap mo, bawat relasyon mo, ay isang potensyal na hibla o sinulid na ginamit ng Diyos para habihin ang kanyang magandang disenyo sa mundo, paano kaya nito babaguhin ang pagtingin mo sa mga ordinaryong pag-uusap na mangyayari bukas? Isang bagay na maaari mong dalhin at pagnilayan.
Magandang pagnilayan yan.
Maraming salamat sa iyong oras at pakikinig sa ating malalimang pag-uusap. Hanggang sa susunod nating pagsisiyasat.